Hi! Isa ka din ba sa mahilig tumulong? Ano ba dapat or sino nga ba dapat ang tinutulungan? Ako, hindi ako mayaman. Wala rin akong maraming pera. Pero kapag nakikita ko na nangangailangan ng tulong, kusa akong nagbibigay. Hindi mo kailangan lumapit sa akin kapag nakikita kong kailangan mo ng tulong. Alam nyo, ang pinakamagandang tulungan ay yung mga taong naghihirap sa buhay, pero nakikita mo nagsusumikap. Hindi umaasa sa bigay, hindi umaasa sa hiram, bagkus nagsusumikap, naghahanap ng paraan para mabuhay, para makaraos sa kahirapan. Yun ang pinaka-the best na dapat bigyan ng tulong. Sana sa lahat ng mga nagbibigay ng tulong, doon talaga sa mga nangangailangan. God bless!